Panibagong pasabog ng kontrobersyal na abogado na si Attorney Harold Respicio nag-viral nga sa social media patungkol di umano sa mga kongresista sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez na miniting ang mga kapitan sa mga barangay sa bansa na siguraduhin iboto ng straight ang mga senador ng alyansa ni Bongbong Marcos ng kanilang mga nasasakupan kapalit ng sasakyan at libo-libong salapi. Malinaw itong malawakang korupsyon at pandaraya para lamang masiguro ang kanilang panalo. Matatandang nauna nang isiniwalat ng abogado ang isa pang plano ng Marcos administration na dayain sa pamamagitan ng COMELEC na paniguradong pasok din ang labindalawang pambato ni Bongbong Marcos na senatoriable sa nalalapit na halalan. Kaya naman pinayuhan ng taong bayan na huwag magpapaloko at laging bantayan ang boto dahil gagawin lahat ng mga mandaraya manalo lamang sa eleksyon. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, correction, two hundred fifty thousand daw at hindi one hundred thousand ayon sa isang kapitan na tumawag sa amin matapos mapanood ang video na ito. Meron pa ring tamaraw. one hundred fifty million ba naman ang binigay ni Speaker? Barya lang ang tamaraw at one hundred thousand pesos. Naku mga kapitan, mag-isip. Hindi nyo pa alam sa hinaharap baka yung perang ibabribe sa inyo kulang pa yan pambayad ng abogado kapag wala na kayo sa pwesto. Masira pa ang reputasyon nyo, makukulong pa kayo. Yung nanunuhol, lalayas yan ng ibang bansa. Kayo ang kawawa. O M G, talagang masisilaw ka sa halaga. Grabe, pera din ng bayan ang ipinambili ng boto ninyo. Sana pag-isipan niyong mabuti at piliing mabuti ang iyong iboboto. Pag nagkataon, matinding korupsyon na naman sa dami naman ng mga bobotante na di nag-iisip ng kinabukasan ng mamamayan.
Nagpa-meeting si Congressman sa mga kapitan at inoferan sila ng tama raw at tigo one hundred thousand pesos para lamang maiboto ng straight yung administrasyon ngayon dito sa ating bayan. Kayo po ay pipilitin ng ating mga barangay officials. Huwag po kayong magpapatakot. Worth it ba na ibigay ninyo ang pagkakataong ito na mamili ng inyong ninanais na kandidato na mamuno sa inyo na magiging tapat sa ating bayan?
Mapa-senador, mapa-congressman, mapa-gobernor, mapa-mayor, mapa-konsehal, mapa-board member, kami po ay tratuhin ninyong mga aplikante. Kami po ay tratuhin ninyong mga, mga, tra- mga trabahante ninyo na humihingi ng inyong tiwala at boto na gawin kaming katulad ko, senador. Ano? Yung iba naman, kongresista. Mahalaga na paulit-ulit kong ipapaalala sa inyo.
Alamin ninyo kung inyong, kung inyong mga kongresista ay pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sapagkat kung yung congressman ho ninyo dyan sa distrito ninyo ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ako ho ay nakikiusap, sisantehin nyo na sila. Magpalit na ho kayo ng congressman o congresswoman sapagkat ni hindi man kayo kinonsulta, ni walang public hearing, ni walang public consultation sa inyong distrito. Tanungin po ninyo, kahit yung inyong mga barangay captain, kayo po ba ay kinonsulta bago sila pumirma? Kayo ho ba ay nahinga ng payo o ng pananaw kung dapat ba silang pumirma o hindi? Ngayon, kung ang sasabihin po nila kaya sila ay pumirma dahil desisyon daw ito ng kanilang partido, lalo po nyo silang sisantihin. Magpalit na po kayo ng kongresista. Bakit? Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kandidato. Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kongresista. Ang nagpapanalo po sa isang kongresista, yung tao sa kanyang distrito. Hindi po kayo binigyan ng halaga. Hindi po rinespeto ang inyong opinyon. Ni hindi nga po kayo kinonsulta eh. At kung sasabihin naman po sa inyo, eh kaya ko lang naman ginawa yan dahil hindi marirelease ang pondo ng ating distrito. Yan po ay lantarang pangbubudol. Bakit kanyo? Hindi naman pera ng mga pinuno ng Kongreso yung perang dapat sa para sa inyong distrito. Saan ka naman ang nakakita? Bayad lang tayo ng bayad ng buwis nang wala tayong proper representation in Congress. Di ba kaya tayo may kongresista, sila yung ating representative o kinatawan, yung kakatawan sa ating tinig at sa tinig ng ating distrito sa Kongreso. Hindi ba dapat sila ay nakikipaglaban sa ating karapatan? Bakit sila magmamanikluhod doon sa mga opisyal ng Kongreso? Eh kayo po yung mga naghahalal sa kanila, hindi naman yung opisyal ng Kongreso. Kaya pakiusap ko sa inyo, alamin ho ninyo, may panahon pa, three weeks to go, twenty-one more days bago po maghalalan. Inyo pong alamin kung ano yung naging tindig ng inyong mga kongresista. Kung yan ay pumirma diyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara, sisantihin na po ninyo. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong tiwala. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong sagradong mandato. Kung nagawa po nilang minsan sa inyo yan, kaya nilang gawin paulit-ulit sa inyo yan.
Yan po ang gawin ninyong batayan. Siyempre, isa pang paalala, isa pang haligi sa ating pagpunta sa halalan. Huwag po ninyong kalilimutan kung paano sinalbahe ang karapatang pantao ng kapwa, ang kakapwa natin Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Huwag po ninyong kalilimutan yung March eleven. Maganda po ito. Ang eleksyon po ay May twelve. Pagdating po ng May eleven, dalawang buwan na po, dalawang buwan na po mula nung sinalbahe nila ang karapatang pantao, ang pagkatao at integridad at soberanya ng Republika ng Pilipinas at ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May eleven po yan. Yan po yung gawin ninyong reminder sa inyo para pagdating natin sa mga presinto upang tayo'y bumoto sa May twelve, alam ninyo na hindi na natin dapat sila pagkatiwalaan at wag na tayong magpapabudol muli. Yan ho yung aking mga pakiusap sa inyo sa May eleven, alalahanin po ninyo, dalawang buwan na pagdating ho ng May eleven, kung paanong hinayaan ng administrasyon ni Bongbong Marcos manghimasok ang mga banyagang puwersa at banyagang interes at gawing hantila, handog sa naglalaway na mga banyaga diyan sa I C C ang kapwa natin Pilipino at dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Gawin ninyong paalala yan. Napakagandang araw na lumapag ang May twelve eleksyon, May eleven ho. Alalahanin ninyo yung nangyayari sa ating bansa. Siyempre, dahil nga po tayo patuloy na binibiktima ng black propaganda, isa pang batayan na gamitin po ninyo kung paano sinasalaula ang pera nating mga Pilipino. Huwag ho ninyong kalilimutan itong twenty twenty-five national budget, kung paano nila linapastangan ang proseso sa pagpasa ng ating taunang budget. Nakapagpasa sila ng six point three two six trillion pesos na budget base sa blankong mga, mga blanko sa Bicameral Conference Committee Report. Dalawamput walong items po ang blanko. Pinakita ko po sa inyo yung aming uh, mga hawak na dokumento, sertipikado mismo ng House of Representatives Archive Department or Section, blanko yung pirma ng mga taong dapat nakapirma dyan sa tinatawag na enrolled bill. Blanko, walang pirma.
Wala hong pirma, walang pirma yung Senate President, walang, se- walang pirma yung Secretary ng Senado, walang pirma yung Speaker of the House, walang pirma yung Secretary General ng House. Ito raw po yung isa sa mga kadahilanan ba't tayo ay patuloy na nabibiktima ng black propaganda at patuloy pang bibiktimahin ng black propaganda. Ang paulit-ulit kong sinasabi, nung ginagawa niyo yan, hindi kami kasali. Hindi kasali ang sambayanang Pilipino. Nung nahuli kayo, abay kayo pa galit. Patangi-tangi talaga ang karakter ninyo. Sinalaula ninyo yung proseso, sinalaula ninyo yung saligang batas, sinasalaula ninyo yung pera naming mga Pilipino, at pagka kayo'y nahuli, kayo pa galit. At sasabihin, we are destabilizing the government. Saan ka nakakita ng destabilizer? Uulit-ulitin ko. Paano naging destabilization yung pagsasampa ng kaso sa Korte Suprema? Hindi ba't ang Korte Suprema ay bahagi ng ating saligang batas? Hindi ba't ang Korte Suprema ay co-equal branch ng executive at saka legislative na kinikilala ng sambayanang Pilipino pag wala na silang matakbuhan? Paano naging uh, destabilization yan? Eh, Korte Suprema nga ang aming tinakbuhan. Kaya mga kababayan, ito yung mga gamitin po ninyo na batayan sa pagpili ng mga leader ngayong May twelve, twenty twenty-five. Tulungan po ninyo ang katulad ko, number fifty-six po sa balota. Sana. Maraming salamat. Kahit saan ako nagpupuntang parte ng Pilipinas, ang laging sinasabi, Attorney Vic, number fifty-six sa balota, sinusunod namin ang pakiusap mo, ang panawagan mong ikampanya ka sa aming mga kamag-anak, aming kakilala, sa lahat ng Pilipino sa anumang panig ng mundo. Maraming salamat. Naniniwala po ako sa inyo sapagkat higit na paganda ng paganda na po ang ating kampanya at yan ay attribute sa inyong lahat. Sa inyo pong tulong, yung ating kolektibong paggalaw, yung inyong kolektibong pagtulong sa akin, saan man po ako magpunta, napakainit ng pagtanggap ninyo. Hihilingin ko po patuloy. Meron pa po tayong twenty-one days to campaign. Pakiusap ko po, kulang po, kulang na kulang ang aking mga materyales sa kampanya. Mapapansin ninyo, halos uh, mabibilang lang ang aking tarpaulin, ang uh, kung ano-anong gamit pa. Subalit kaya po ako ay nagkakaroon ng ganitong diretsyong ugnayan sa inyo upang de- diretso po tayo makapag-usap at makahingi po ako ng tulong. Hindi po ako nanghihingi ng uh, material na bagay, hindi po ako nanghihingi ng pera. Ang hinihingi ko po ay tulong ninyo. Sana ho ay patuloy ninyo akong ipangampanya sa inyong kamag-anak, Kaanak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, kaskwela, kasama sa trabaho, kasama sa hanap buhay, kakilalang Pilipino, saan man pong panig ng mundo. Ngayon po, alam ko'y panahon ng semana ng Holy Week. Alam ko po na uh, pamilya ang concentration ng lahat. Sana ho ay masama ninyo ako sa inyong mga kwentuhan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Sana po'y maikampanya ninyo ako, number fifty-six sa balota, Attorney Vic Rodriguez. At siyempre, kailangan po natin ng sapat na numero sa Senado. Tulungan din po ninyo ang Duterte. Tulungan po ninyo ang mga kandidato ni Tatay Digong. Nandyan po si Attorney J V Hinlo, nandyan po si Attorney Raul Lambino, nandyan po si Attorney Dante Marcoleta, nandyan po si Pastor Apollo C. Quiboloy, nandyan po si Attorney Jimmy Bondoc, nandyan po si Doctor Richard Mata, nandyan po si Philip Ipe Salvador, at ibalik po natin sa Senado si Senador Bato de la Rosa at si Senador Bong Go. Ito po yung bumubuo sa Duterte. Sana po'y tulungan ninyo kaming lahat, maghatid tayo ng tama at sapat na bilang sa Senado para maprotektahan natin ang madilim nilang balakin na kunin at nakawin pati ang posisyon ng pangalawang Pangulo mula po sa inyo, sambayanang Pilipino. Saan kayo nakakita? fifty-nine percent approve kay Vice President Inday Sara Duterte. sixty-one percent panatag at may tiwala kay Vice President Inday Sara Duterte. Ini-impeach nino ng iilang elitistang kongresista. Kaya ito po ay konektado sa aking una ng habilin sa inyo, sisantihin nyo na yung mga kongresista ninyo na pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint. Huwag po tayong magpapabudol muli. fifty-nine percent approve sa performance ni Vice President Inday Sara Duterte. sixty-one percent ang tiwala kay Vice President Inday Sara Duterte. Yan ba ang i-impeach mo? Huwag ho tayong magpapabudol muli. Labanan natin ang puwersa ng kadiliman. Tayo'y magprotesta ngayong May twelve. Paano tayo magpoprotesta? Iboto ninyo ang Duterte sa Senado at sisantihin na ninyo yung mga kongresista na pumirma diyan sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Ito po ang ating gawin. Pagtulong-tulungan po natin at may pagkakataon, may tsansa pa, may oportunidad pa na baguhin natin ang maling direksyon ng ating bansa. Nakatutok tayo sa maling direksyon, huwag kayong umasa na mapupunta tayo at makakarating sa tamang destinasyon. Bahagi na rin po dyan ang usapin dito sa South China Sea. Saan kayo nakakita, wala hong makain ng tamang ng murang bigas ang mamamayang Pilipino. Prioridad ng gobyerno ni Bongbong Marcos ang pagbili ng five point five eight billion U S dollars ng dalawampung uh, uh, eroplanong pandigma. Dalawampu. Para pong lollipop siguro sa kanila yon. Akala nila madami yung dalawampu. Kokonti lang po yung dalawampu. Pagka yan po ay idinigit mo sa bilang ng puwersa ng uh, eroplanong pandigma ng uh, bansang China, wala po itong dalawampung ito. At ang bigger point po rito, five point five eight billion dollars. five point five eight billion dollars. Wala nang makain na murang bigas ang sambayanang Pilipino. Bibili ka pa ng eroplanong pandigma. Bibili ka pa ng eroplanong pandigma, may-maintain nyo pa ho yan. Ite-train nyo pa po yung, yung piloto niyan. Kagasolinahan mo pa yan, lalagyan mo pa yan ng mga bomba, lalagyan mo pa yan ng mga bala at kung ano-ano pa. Imbis na gastusin yung pera ng Pilipino doon sa uh, patungo sa gerang nakakapagbigay buhay, kagaya ng gera laban sa kagutuman, gera laban sa kahirapan, gera sa kriminalidad, gera sa droga, yan ang dapat nating ginagastusan. Hindi yung gamit pandigma. At ang solusyon po nila, dahil wala tayong pera, iuutang daw po ng Pilipinas. Utang na naman, eh lubog na lubog na po tayo sa utang. Kung mangungutang man tayo, something that will benefit the ordinary people, yung mga mahihirap. Sana man lang makakapaglagay ito ng pagkain sa kanilang hapagkainan. Manganga, makakain niyo ho ba ang bala? Makakasakay ho ba kayo diyan sa eroplanong yan? Halimbawa, pupunta po kayong Maynila, papunta kayo ng uh, Visayas. Halimbawa, pupunta kayo ng Cebu at may kalamidad. Pwede ba kayong isakay dyan sa napakamahal na ginagamit na yan? Hindi ho yan ang tugon sa kahirapan ng mga Pilipino. At marahil dito sila galit na galit sa akin na aking pinapapasimple yung mga usaping panlipunang mahalaga, kaya tayo'y patuloy na binablack propaganda. Subalit, ang sagot ko po sa mga nagbablack propaganda ganito.
ang diretsyong pakikipag-ugnayan sa sambayanang Pilipino. Aking pong advokasya, sinisikap ko po na iangat patuloy ang antas ng diskursong pampubliko kagaya po ng ginagawa natin, sapagkat ako'y naniniwala na kapag ka naiangat po natin ang antas ng inyong kaalaman tungkol sa mga mahalagang usaping panlipunan, hindi na po tayo mabubudol muli. Kaya yan po ay parte ng aking advokasya, parte ng advokasya ng Hakbang ng Maisug. At um, pwede po tayong mag, ano, mag-entertain ng ating mga kababayan. Uh, yung ating pong mga viewers ay maaari pong mag-send ng request to join live. At alam naman ho ninyo, number fifty-six watching from. Yun po yung ating uh, keyword. Um, si, basahin ko lang po yung iba ha. Kay Mary Joy, kay Elvira Palahe Ausejo, P D P Duterte. Salamat. May iba mabilis ha. Kay uh, Beth Berioso, Dan, vote, vote of you. Salamat, salamat. Peter Oy, boto kita. Maraming salamat, Peter. Kay um, L C Roble, Duterte ang nasa puso at utak ng mga tao nagmamahal at nasasaktan sa ginagawa nilang pagmamalapit uh, at pagmamalabis kay Tatay Digong. Salamat po. Kay uh, Dor, Dor, Doraemon, maraming salamat sa iyo. Kay, ang bilis eh, Tinkerbell, P D P straight po tayo, Duterte, maraming salamat. Uh, Lokal Sarado, P D P Duterte, maraming salamat. At uh, kay Charlon, kay Charlon Chua, Inot, kamusta ka na? Long time no see, hindi ka nagpapakita. Maraming salamat sa iyong pagsama sa aking pagla-live ngayon. Kay from South Wales, kay Andre Bonds, maraming salamat sa iyong pagsama at uh, panunood. Ganon din kay Pamela Bautista, number fifty-six, watching from Singapore, si Pamela. Hello, Pamela. At kay uh, Bing Santianes, hello po. Hello din sa iyo, Bing. Mabuhay ka. Kay Annalyn Abasyal o Arabakial, kay Marilu Kabayashi. Hello, Marilu. Already shared and done. Sana ho ay tulungan din ninyo ako na mag-like at mag-share sa ating pong ginagawang diretsang pakikipag-ugnayan sa inyo at pagla-live ngayong araw. So, yun po ang ating mga gawiting batayan. Yung ginawa po nila kay uh, Tatay Digong, huwag nating kalimutan. Nagnataon na May twelve ang halalan, May eleven, magsisilbing uh, ikalawang buwan Nang uh, kanilang sinalbahe si Tatay Digong, ang kalayaan at kasarinlan ng Pilipinas ang hinayaan nilang manghimasok ang uh, dayuhang interes o banyagang interes sa ating bansa at isinuko at ginawang mistulang handog sa kamay na naglalaway na dayuhan o banyaga dyan sa I C C ang kapwa natin Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Huwag po niyong kalilimutan yan. Huwag po niyong kalilimutan kung paano nila sinasalaula yung ating uh, kaban ng bayan, kung paano nila inuubos gamit ang A K A P at A I C S. Kunin lang po ninyo. Pag may nagbigay po sa inyo ng A K A P at A I C S o kung anumang ayuda, kunin po ninyo. Pakiusap po, kunin ninyo. Pero huwag kayong tatanaw ng utang na loob sapagkat pera niyo po yan. Hindi po yan pera ng mga politikong nagmumudmod ng A K A P at A I C S. Hindi po nila pera yan. Yan po ay pera ninyo. Huwag kayong tatanaw ng utang na loob. Hindi po dahil ingrato tayo katulad nila. Hindi po. Sapagkat yan po ay pera ninyo. Hindi po nila pera yan. Kung meron man kayong dapat pasalamatan, pasalamatan niyo yung sarili ninyo sapagkat nakakatanggap kayo ng kaunting halaga na nagmumula rin sa sarili ninyong buwis na ibinibayad sa gobyerno. Hindi po pera ng mga politikong namumudmod yan. So huwag ninyong kalilimutan kung paano nila sinasalaula yung ating budget. Huwag ninyong kalilimutan yung blankong Bicameral Conference Committee Report na nakabinbin pa po hanggang sa ngayon ang kasong yan sa Korte Suprema. Huwag po ninyong kalilimutan kung paano nila sinasalaula yung ating taunang budget. Huwag po ninyong kalilimutan yung mga pumirma sa huwad, illegal at unconstitutional na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sisantehin niyo na po yung mga kongresistang yan. Huwag na po ninyo silang muli pang gawing kongresista. Sibakin na po ninyo bilang uh, kongresista ninyo, sisantehin na po ninyo, kumuha po tayo ng bagong empleyado. Kada distrito, wag na po yung mga yan. Hindi po kayo mahalaga sa kanila. Hindi po kayo importante. Ni hindi po kayo kinonsulta. Ni hindi po nagkaroon ng public hearing or public consultation. Si Kathy ang ating uh, unang-unang sumali. Uh, Kathy, pwede ka nang magbukas ng camera at uh, you can turn on your microphone, Kathy. Hi, Kathy. Hello. Pabukas lang yung camera, Kathy. <clears throat> Kathy.
Ako po si Cathy.
Dito sa Qatar.
O sa, nasa Qatar ka ngayon, Kathy, hello. Kamusta ka?
So, ayun, attorney, ano, straight vote po kami dito. P D P laban hanggang sa huli. Ilab- ilalaban po natin yan para, para po kay Tatay Digong saka kay Inday Sara, kay Vice President Inday Sara.
Mar- maraming salamat, Kathy, at uh, sa iyong pagboto ng Duterte Straight.
Ingat din po.
Maraming maraming salamat.
Opo. Pati po sa, pati po sa aming pamilya sa Pilipinas, straight vote po talaga. P D P laban po.
Saan ang family mo, Kathy, dito sa Pilipinas?
Davao City po.
Saan?
Davao po.
Davao City. So maraming salamat from Qatar, nag-vote straight Duterte, at sa iyong pamilya diyan sa Davao City, vote straight Duterte.
Straight po.
Maraming salamat. Thank you, Kathy. Ha? Mag-iingat ka dyan.
Ingat din po, Attorney.
Salamat. So yan, yung kababayan natin si Kathy from, uh, from Qatar ay uh, vote straight po siya Duterte at nagbilin na rin sa kanyang buong mag-anak, buong pamilya sa Davao City to vote straight Duterte. Yan po ang ating uh, patuloy na kampanya. Sana ho ay tulungan ninyo down to the last uh, twenty-one days of the campaign. Mahaba pa po ito at uh, sana ho ay patuloy ninyong tangkilikin, suportahan, vote straight Duterte. Si Anonymous, buong pamilya po namin nakasuporta po sa inyo, Attorney. Maraming salamat, at uh, Anonymous. Si Maui twenty-one. Good luck po sa inyo, sir. Attorney Vic Rodriguez, watching po ngayon sa Iloilo, Maui. I hope to see you sa Iloilo pagbisita po ng buong Duterte. Malapit na po iyan. Sana'y makasama ka namin at uh, sampu ng iyong mga kaibigan at kamag-anak.